Good morning. Good morning mga Lodi. Dito tayo ngayon sa ano para magpalit ng, tuturo ko sa inyo kung paano magpalit ng Barako 3 tail light, backlight sa Barako 3 to. So dito tayo. So wala kasi itong bolt. Yan. Wala siyang tornilyuhan. Wala siyang mga bolt para makabitan. So, ganito lang kadali para turo ko sa inyo. Dito sa likod, yan. Pinipihit lang yan. Ito, tinanggal ko na kanina to. Makikita nyo. Ito. Yan, sa likod. Yan. Pinipihit lang yan counterclockwise sa likod. Ah, clockwise. Clockwise sa likod para pagbukas. Clockwise lang. Ito naman pagkabit. Yan, ito. Parang socket lang siya sa likod. Di mo na kailangan ng, nakakabit na natin to. Tapos salpak mo lang yung bumbilya. Testingin natin isusi.
So yun, gumagana siya. Kita nyo? Ayan. So, gumagana siya. So ibabalik na natin. So pagbalik naman yan, papasok nyo lang ulit ito dun sa loob. Tapos pihitin nyo ng counter clockwise. Parang pagsara lang ng soft drinks. Pinipihit din lang yan. So, kabit na natin. Makikita nyo, sasalpak lang uli natin. Yan. Push lang natin. Kailangan ipatama mo yan. Pag na ano na, pihitin mo lang, itulak mo lang yan para magsara. So yun. So yun, okay na. Ganun lang kadali. Pero sa likod, pipihitin mo lang. Ito, pupunta ka sa likod, yan. Pihit, pabukas, bunot, tanggal ang valve. Wala na siyang screw-screw. So ganun ang pagtanggal ng backlight ng Barako 3. So iba siya sa Barako 2. So yun lang mga lods. Good morning, have a nice day.